Hello po, good morning. I-share ko lang po sa inyo. Dalawa lang naman talaga ang common na sakit ng renovation dito po sa REY HouseMakeover. Isa po yung leaks sa extension, tsaka po itong sa siding po ng ating countertop, tsaka po ng ating bar counter. So guys, kung mapapansin nyo, yung pinaka-mortar natin, puno. Pero may mga case na bumabagsak po talaga yung siding. Sabi kasi nila, pag porcelain po daw ang gamit, tapos hindi po siya nababasa o nalilinisan. Tapos, ito po kasi last year pa, natapos. Wala pang tumitira, wala pang naglilinis. So, tinutuloy lang din po namin yung additional na pinapagawa ng may-ari. So, ito guys, pag ganito ang nangyaring bumagsak po yung pinaka-sidings at buo pa naman, hindi na po namin sinisinsil yung mortar na nakalagay kasi ang tendency baka po lalong umangat yung ibang tile. So, ang ginagamit po namin dyan is no more nails na lang. Ayan po. No more nails lang po. General use naman na yan. All around naman na yan. So, pwede natin siyang gamitin. Actually, pwede pa nga yung stick weld eh. So, ayan guys, ganito lang gawin nyo. Kung sakaling bumagsak at buo pa naman, lagyan nyo lang po ng no more nails. Huwag nyo na pong sinsilin kasi baka maapektuhan pa yung ibang tiles na naka-install dyan. Tapos lagyan nyo lang din po ng pandikit, ng tape, para baka kapit din po yung ating sidings. Ano lang, parang support lang po yan. Support lang para hindi po siya bumagsak ulit. So, ito, isa rin sa naging reason kung bakit bumagsak siya, wala pa siyang cabinet. Mapapansin nyo naman sa video, wala pa pong cabinets dyan, wala pang sasalo. So, malaking bagay din po talaga pag nagpagawa kayo is kompleto na. So, ayan guys, so mapapansin nyo, goods naman yan, basta hindi nabasag pagbagsak. Ayan, lagyan nyo lang po ng no more nails, okay na yan. So, ayan guys, na-share ko lang ah. Depende yan sa inyo kung makakakuha kayo ng ideas dito sa aming diskarte. Ayan po, okay na siya. So, bali guys, ito na siya. Tinuloy na po namin yung lower part ng ating cabinet. So, malaking bagay na meron na siyang cabinets kasi, ayun nga po, may sasalo na ng ating sidings.